Mainit pa rin pinag-usapan ng sambayanan ngayong linggo ang mga kinurakot di umano na floodcontrolprojects sa Pilipinas. Hindi lang bilyones, kundi trilyones ang ibinulsa ng mga tiwali.
Sa pagharap sa Senate Blue Ribbon Committee, inamin ni Sara Discaya na may kaugnayan siya sa hanggang 9 na kumpanyang may kontrata sa gobyerno. Sinagot din niya kung kailan sila nagsimulang gumawa ng mga proyekto kontra baha at kung ilan ang kanilang mga luxury vehicle.
Lang ang mga mamahaling sasakyan ng pamilya Discaya na dinatnan ng Bureau of Customs sa kanilang compound sa Pasig ngayong araw.
Sa 12 luxury cars na nasa warrant, dadalawa lamang ang inabutan. Giit ng mga Discaya, legal lahat ng kanilang sasakyan at walang itinatago.
Pero sa impormasyong nakuha ng isang senador, 80 ang mga sasakyan ng pamilya at 40 dyan ang luxury car.